Magandang araw po sa inyong lahat, guys. Ngayon guys, yan nakita nyo guys, ay ako ay nakabiyahe dyan guys. Dahil meron tayong pasahero dyan sa loob. Nagpatid lang sa may Tanza guys.
So, traffic guys. Ganito yung sitwasyon guys. Proper Tanza guys. Silo kabila side Puregold. Then Jollibee, Fortune Cake, City Mart, ang kabila na guys. McDo din sa unahan.
So ayan, yan ang ating hanap buhay na kung wala ko sa tindahan guys, merong kukontak sa akin, magpa-service yan, makabiyahe tayo guys sa aking tricycle guys. So kailangan guys na gawin ko to dahil
Stop.
so kung hindi natin to gagawin guys, itong paraan,
In a beer na guys.
medyo mahirapan ako guys.
Itong bagong na.
So guys, salamat sa inyong pagpanood sa aking mga video guys.
Coming out palengke.
At ito pa rin yung kaibigan guys, Rigo Cuevas Alcover, as Roger. Nagpapasalamat ng lubos sa inyo pong lahat. At magkita-kita tayo ulit sa aking sunod na gagawing video guys.
Ng traffic.
God bless.